Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Napaka-successful kagabi ang launching ng album ni Belle sa S M Skydome na kung saan dinaluhan ito ng kanyang malalapit na kaibigan, loved ones at syempre mga bubblies na talaga namang himlay lahat sa pa-flower ni DONNY. Talaga namang napaka-consistent ng ating DONNY Pangilinan sa pagbigay nga ng flower ni Belle Mariano sa tuwing may solong ganap itong ating Belle. At ayon pa nga sa ilang mga bubblies ay hindi pa nga umano nagsisimula ang naturang launching ng album ni Belle ay nasa backstage na pala si DONNY at may pa-flower na. Present na present at talaga namang suportado rin ni Mamang o ni Miss Nova Villa ang launching ni Belle. Siyempre ang pinsan ni DONNY na si Kuya R J De La Fuente. Kita nga dito na talaga namang sumayaw pa si Miss Nova Villa na talaga namang ikinatuwa ito ng mga bubblies.
Good evening.
Mommy ko po, tita. Tita Nova.
Nakita mo ang bata naman.
Yeah.
Uy,
So much.